Simplihan lang natin mga kap. Tuturuan ko kayo kung paano tanggalin yung bottom bracket na nakastuck. Sobrang tigas dahil sa kalawang at mga dumi. Kailangan lang natin na meron kayong mga special tools tulad nitong BB remover at parisan nyo lang ng mga ihi ng front hub ng mga BMX bike nyo kasi kasya siya doon sa axle ng bottom bracket mismo at higpitan nyo para sa pagpukpok nyo mamaya pagtanggal magsisetting siya, hindi kayo mahihirapan. Pero sa mga ganitong instances mga kap, kaya sobrang tigas nito talagang mga ilang years na siguro itong hindi na napabuksan. Grabe na itong kalawang nito at saka dumi. Nagbe-build up na para na simento, ayaw matanggal. Ito nga, ginamitan ko na nga ng tubo para to leverage the power. At ito, parang bibigay yung mga special tools natin at ayaw ko din mangyari na yung mga nakikita ko sa online na nagka-crack talaga yung frame kasi pinilit nila.
Ako ning pa kuan nga gahi gid ba. Taas tubo.
At ito na nga, gagamit na tayo ng mataas-taas na tubo. Dalawang tubo itong ginamit natin. Ginawa na natin malaking truck tong bike na to. Grabe talaga, sobrang tigas. Pero ayaw ko nang patagalin pa. Ituturo ko na ang technique na ginagamit ko. Ito yung 911 Rescue Spray para sa mga ano, huwag kayong maglagay dyan. Kasi sayang lang, hindi nakapenetrate yung oil na special natin. May technique akong ituturo sa inyo. Dito lang, tanggalin nyo lang yung top seat tube nyo at dyan nyo ilagay kung mayroon kayong oras mataas, ibabad nyo mga overnight. At talagang garantisado, kinabukasan, sobrang lambot. Tingnan nyo naman kung ano nangyari sa loob. Grabe, sulbad, ayos ang problema. Ganun.